Hello everyone, it's me Inday Marikit and welcome to my channel. Missy, YY, asa na ba kamo? So nga rin guys, naka-ready na ang mga buhangin. And dili ni siya sa mga semento ha. Sa mga balas ni siya. No? Tapad siya sa may mixer. Oh. Dong, mabulog ka diya dong. No? So ato lili on the way sa Pekas. Pekas. Hello. Mandong matay kay mo kaliring ato sa rupon. <laughs> Ah. So nga guys, na po siya papintuan oh. No? So ado na siya diri na siya makisami. Yan. Na ang mga gamit. Portahan, orange, Hardiflex, foam, etc. No? Ay, bongga na nga guys, oh. Nindot sa diri, no? Perfect, perfect na, no? Hala ka do. No. Way, way. Dali nga rin dong. Perfect. Og atong liboton diri the Fiat. Oh my God. Oh. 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 Diba? Dong? Dong White. Oh, flooring na siya diri. And na siya guys, oh. Diba? Wow. Already na sila for kuan guys, na sila wiring and ready na pud sila para sa kesame. Ay, pagya ka dong. <laughs> Ala ang lagi si Dudong. Kay magarang-harang lagi si Dudong. Spikas. O, na diri guys ang mga semento. Yan, sure ball ang mga semento. Na. Mga sinakong semento. Diba? Oh. No. Ano siya, doy? Dudong? Asa na ba ka? <laughs> Dali na. Dali, dali, dali. Oh, di ba?
Mimi? Dali nga rin. O, di ba? Yeah. Ah. Hayra ba ko? Makitaan ba ko, guys? Ah, nakitaan dai. So, dara ko dira sa ubos, guys. Atong tan-awon ang girap-rap nila kung sure ball na ba nga minggahi na. Oh. So, ang ubos, guys, ila pa din na palanayan og kuan. No? Para dili siya magkalafok-lafok kanang tubig ra jud siya modagayday. Ug ang diri sa pikas, okay okay na sad siya. Okay, okay. Dudong! Dudong! Di ba? Dali. <laughs> Di ba? Spikas. Oh, fuck. Mimi, dali nga rin. Oh, di ba? Hoy.